Magandang gabi po, Ma'am Laudette. Ako po pala si Carl Mars A. Valdivieso at ngayong gabi ay tatalakayin natin ang patungkol sa ikaapat na pananaw noong panahon pa ni Kristo. Hawig ng ikaapat na pananaw ang ikatatlo. Ayon dito, ang simula ng globalisasyon ay maaaring masusundan sa iba't ibang tiyak na pangyayari sa kasaysayan. Pananakop ng mga Romano bago pa man ipinanganak si Kristo. Sa panahon ng Imperyong Romano, lumawak ang sakop ng kanilang kapangyarihan mula sa Europa, Hilagang Aprika at Kanlurang Asya. Dahil dito, nagkaroon ng mas organisadong kalakalan, pagpapalitan ng ideya at pagkilala sa iba't ibang kultura. Dagdag pa rito ang tinatawag nilang Roman Road. Ano ang Roman Road? Ang Roman Road ay tumutukoy sa mga kalsadang ginagawa ng sinaunang mga Romano. Ang Roman Road kay ginagamit sa mga Romano para mas mapabilis ang kanilang paggalaw sa hukbong Roman. Ang Romano kay mas mapabilis ang mga kalakal at komunikasyon sa buong imperyo ng Roma. Kilala ito sa tibay niyang paggawa dahil gawa ito sa pinapatong-patong na bato, buhangin at graba at sistematikong disenyo. Mga layunin ng Roman Roads. Gamit ng mga Romano ng paglalakbay sa pabilisang paglalakbay ay ang karwahe. Pag-usbong at paglaganap ng Kristyanismo. Matapos ang pagbagsak ng Imperyong Romano, naging mahalagang salik ang Kristyanismo sa pag-uugnay ng mga tao sa Europa. Ang simbahang Katoliko ay nagsilbing taga pamagitan ng relihiyon, edukasyon at kultura sa panahong ito. Sa Kristyanismo, pagpapadala ng mga misyonero. Ang mga pari at misyonero ay naglakbay sa iba't ibang bahagi ng Europa upang ipalaganap ang Kristyanismo. Pag-impluwensya sa simbahang Katoliko. Pagbagsak ng Imperyong Romano. Ang simbahan ang naging sentrong institusyon na nagbigay ng kaayusan at edukasyon. Pananakop at politika. Ang mga hari at emperador sa Europa ay yumakap sa Kristyanismo at ipinakalat ito sa kanilang nasasakupan. Kalakalan at ugnayan ng mga tao. Kasabay ng palitan ng kalakal, naipasa rin ang mga paniniwala at kaugalian, kabilang na ang relihiyon. Islam. Ang pangalawang relihiyon ng ating bansa, ang Islam. Mga pangaral ni Propeta Muhammad at ng kanyang mga tagasunod. Mabilis na lumaganap ang Islam mula sa Mecca at Medina patungong iba pang bahagi ng Arabian Peninsula. Pananakop ng mga Muslim na impyerno sa imperyo. Sa pamamagitan ng mga caliphate, lumawak ang sakop ng Islam patungong Asya, Afrika at Europa. Kalakalan. Ang mga Muslim na mangangalakal ay nagdadala ng kanilang relihiyon sa mga bansang kanilang nakakalakal gaya ng India, Indonesia at iba pang bahagi ng Asya. Kultura at agham. Naging tanyag ang mga Muslim sa larangan ng agham, matematika at medisina kaya marami ang maimpluwensyahan ng kanilang relihiyon at kultura. Sa madaling salita, ang relihiyon ay lumaganap hindi lamang dahil sa pananakop, kundi dahil rin sa kalakalan, misyonaryo at pakikipag-ugnayan ng mga tao. At yun lang po, Ma'am Laudit. Marami pong salamat.